Yo, what's up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo, magandang buhay sa lahat. So ride out kami dito sa Brusam. Punta kami sa Tambike nila AJ Retro sa Vi'Bean. Yan, mga kasama natin si JC, ito si Miko, si Sir, ang pangalan mo sir? Junax. Pangalan mo sir?
Elron.
Si Elron, si Kier, tsaka si Madam Lay. Yan, si Madam. Ito naka Bobber 700 ng Bristol. Tapos Benelli, ano, Panarea. Ayun, tsaka Keeway, tatlong Keeway. Tapos ito iwan. <laughs> Magtitimpla lang siya ng kape buong araw. Ride out kami. Tapos may mga kasama pa kami dun mamaya sa Santa Rosa. So yun oh, traffic. So I'll update you guys. Stay tuned. Follow and subscribe to Ven Villaflor Vlogs. Maraming maraming salamat. <laughs> Sobrang traffic mga Venatics. So tagal namin dito. Bye-bye. Yun, nag-go din sa wakas. Let's go! So bago ang lahat, magdasal muna tayo. Lord God, maraming maraming salamat sa araw na to. Lord God, Panginoon, patawarin mo kami sa lahat ng kasalanan namin. And Lord God, Panginoon, gabayan mo kami sa biyahe namin ngayon. Sana walang mapano yung mga kasalubong namin. Pag-ingatan nyo din, bigyan nyo ng talino. Lord God, yung mga kasama ko, pag-ingatan nyo din. Maraming maraming salamat. Amen! Let's go! Travel time natin ay 56 minutes going to Silang. And meron pa tayong mga susunduin sa Santa Rosa. Sila Luke, sila Boss Junel. So tara! So huminto lang kami dito sa may Caltex, sa may EK. Yan si Luke oh. Ewan ko kung makikita nyo yan. Traffic, grabe. Papagas lang si Luke tapos re-rekta na kami. Inaantay ko nga yung update ni Sir Junel. Di pa kasi nag-a-update eh. Pero yan, medyo madilim na. Eto mga Venatics, Santa Rosa Tagaytay Road na kami. Nagkakalituan kami ni Boss Junel kung nasan siya kasi sabi niya kanina yata sa group chat eh Nuvali, tas biglang San Pedro. So bahala na, malalaman na lang mamaya. Ayun si Luke, nandito na, kasama na namin. Eto si Kier, naka-Benelli Panarea. Si Kier pinakapogi sa amin eh. Lakas ng dating ng motor eh oh. Eto naman si Luke, dirty boy. Same as me. Scrambla. Scrambla dart boy.
Hoy, si Wami Custom. Yan, ano to, Mio na ginawang scrambler. Tingnan nyo naman yung pagkaka-custom build. Punta ka doon, sir! Silang?
Ako sa bahay.
Ah! Nag-aya si AJ Retro eh. Nag-aya si AJ Retro.
Negative ako. Galing pa ako service eh.
Dinidaily mo na pala to? Dinidaily mo na? Ah, ngayon lang. Sabi ko, garage queen yan ah. <laughs>
Ingat kayo ah.
Ah, sige, sige. Ikaw din, papi.
Ito na lang ako eh.
Oo. So, ayun, napakabait na tao. Wami Custom, check nyo yung Facebook page niya. Makikita nyo yung mga malupitang custom build ng mga motor doon. Talagang mga exotic, unique, tsaka awesome and amazing. Sheesh! Grabe naman yung mga description ko doon. So, ayun, rekta-rekta na lang naman to mga Venatics. Bigyan ko kayo ng footage na magagawa ko. Gawin ko yung best ko para makapag-montage doon sa event ni AJ Retro sa Vi'Bean.
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication save relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. 'Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside and let's make it right. Tell me, baby, what's the problem? 'Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the problem?
Simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Lumalamig na, lumalamig na. <laughs> Dito na kami sa Silang, guys. Lapit na yun ah. 2.7 kilometers, tapos kakanan sa Barangay Pook. Tapos pagkakanan sa Barangay Pook, yun, malayo ulit. Lumiko na kami dito sa may Barangay Pook, mga Venatics. Papasok na to dun sa Vi'Bean Coffee. And sobrang lamig dito. Literal na malamig. Lamig-lamig, lamig-lamig. Tapos madilim. Tapos puro liko-liko. Scary.
Scary. Naalala niyo yung ibang videos ko na ano, yung panakot sa sarili. Naka Honda Click yata ako nun, yung mauubusan ako ng gas. Dito din yun eh. Lamig. Diba sabi ko na nga ba dito din yun eh. Yung may gwardiya, yung takot na takot ako. Ngayon matapang ako. Kasama ako eh. Di, joke lang po. Baka po may nakakarinig, joke lang po. Bait po ako. Yan, may ilaw na. May guardhouse dito eh. Naalala ko to. Naligaw na ako dito one time. Medyo scary talaga to pag ikaw lang mag-isa. Pero hindi, may kasama ako eh. <laughs> Ito matatakot. Ay no, guardhouse. Oh, di ba? <laughs> Tatakot. Iwan natin sila.
In 300 meters, turn right.
Ay, may mga gwardiya tayo nakakasalubong. Private yata to eh. Tapos pinapadaanan lang. Ah! Saya-saya. Na, nandito na tayo. Nandito na tayo sa Vi'Bean Coffee. Ito ba yun? Hindi, sa taas pa. 100 meters.
Your destination is on the right.
Pwede dyan? Ah, bigat. Yan, touchdown dito sa Vi'Bean Coffee. Papi AJ Retro. Naka-on.
Yo!
<laughs> Susunod siya.
JC, wala ba? Ang sunod daw?
Baby time eh.
Level tayo. <laughs>
Sa ngalan ng pag-ibig, nagsundo sa Dasma eh.
Puta, layo.
<laughs> Sabi ko nga, good luck gantong oras pa.
Sabado.
Oo, tapos Sabado.
Uwian.
Ano, nag-enjoy kayo sa pinili kong daan?
Oo. Tayo naman.
<laughs> Scary sa may mga gwardiya dito sa may pook.
Ay, puta, di sa ano, pok.
Oo.
Paano? Pa, the hills.
Oo, pa the hills. Eh, di ba may mga gwardiya dyan, tapos sobrang dilim.
One way lang na one way.
Oo.
Pero bilis.
<laughs> Mabilis, mas mabilis dyan.
Kaysa mag-uulat ka pa. Malayo.
Man, daming sasakyan.
So ayan mga Venatics, safely naman kaming nakarating dito. Yan si Miko. Tapos etong XTZ na Vinduro. Yan si Kier. Ano Kier, nag-enjoy ka sa daan?
Wala nga, pinahirapan mo ako.
<laughs> Scary. <laughs> Hindi ka natakot sa mga gwardiya? May mga nakaitim na gwardiya, no? <laughs>
At pala, nag-enduro na rin ako ngayon. Lugi ako.
We interrupt this program to bring you a special report.
Pero sinanap ka. Yeah, hinanap ka daw. <laughs> Anong motor mo? Ano? Ayan, ang daming langis niyan. 400. <laughs> Bukod doon.
Kotse, ako yun!
Bristol 400. Rides. Shout out Ven Villaflor Vlogs. Ingay eh, oh. Ulit nga, shout out Ven Villaflor. <laughs> Ven Villaflor Vlogs. So yan, shout out Gulf Philippines. Yan, napakagalanteng kumpanya ng langis. Talagang inaalagaan yung mga classic riders natin. Bro, AJ, invite mo sila sa vlog ko, sa shop mo.
Oo ba? So, ayan, maraming maraming salamat sa pagpunta rito. Ayan, sa Retro Boys Laguna. Sana makavisit kayo sa aming shop, AJ Retro. Malapit na dito sa Vi'Bean yun. Okay. Wala, <laughs> kumakain ako, sorry. Pero, ayun nga, we offer PMS, basic build, premium builds, anything. Kung anong gusto nyo sa motor nyo, sa classic nyo, pwede natin gawin dito. Libre ang inquiry, PM nyo lang yung page namin, okay? So, thank you, thank you very much, bro.
Yan, salamat bro.
Thank you sa pagpunta.
Yan.
Till next time, iluluto namin ngayon yung ano, buong South, magkakaroon ng ride. Lahat ng grupo, lahat ng shop, lahat ng sino man gusto pumunta.
Yun. Oo, tapos abangan nyo rin yung, yan, si Miko, yung motor natin. Ipahawak natin kay Sir AJ.
Himasin natin.
Yun, himasin natin. Lagyan ng magic sarap.
<laughs> Magic sarap.
Ayan, maraming maraming salamat mga Venatics.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Dito na rin tatapusin tong vlog na to. Once again, this is Ven. Sana laging masarap ulam nyo and sana laging malambot unan nyo. Peace out.